Hello mga TESMARIE, napakabilis ng araw, Miyerkules na kaagad. Pero feeling ko kakatulog ko lang, kailangan ko na kaagad bumangon. Sa totoo lang mga TESMARIE, nag-alarm ako ng alas 4 pero syempre nagising tayo ng 4:30 kasi antok na antok pa talaga ako sa kakagawa ko ng mga activities ko. Ganyan ako pag umaga, binabasa ko ang mukha ko tsaka ang braso ko para maalimpungatan ako. After nya, nagtatambay ako sa harap ng ref, lalo na kapag hindi ko alam ang lulutuin ko sa umaga. Pero napagdesisyonan ko nga mga TESMARIE na sopas na lang ang lulutuin ko. Kasi nga malamig pa ang panahon lalo na kapag madaling araw. Pero sulitin natin ang lamig ng panahon mga TESMARIE kasi sa mga susunod na araw likod na ng aircon ang mararamdaman natin sa sobrang init. Kaya bumili na kayo ng milk tea sa amin kapag init na init na kayo. Charis. Madali ang kusingayan ng pagluluto ng sopas mga TESMARIE kasi nga anong oras na. Naghanda na rin ako ng pagsasaing dahil babaon ng mga anak ko ng pagkain sa school. Sa totoo lang, ang pagluluto ko ng sopas ngayon ay wala nang gisa-gisa pero ang importante kailangan nating mapasarap yan. Kasi ang mga inaanak kailangan nating mabigyan ng sopas sa umaga dahil nga minsan lang magsopas si Nangnang. Kaya kailangan lahat ay nabibigyan. Charis. Ayan nga ang gulay na binili ko sa junction nung nag-jogging ako. O di ba fresh na fresh pa, parang ako lang. Huwag na kayo magtaka kung bakit ganito lagi ako magsalita. Ginagawa ko lang positive ang sarili ko sa kabila ng pagod ko araw-araw. O sa kabila yun ha, napakamakata ng person. Salamat nga pala sa nagbigay sa amin ng napakaraming sibuyas. Thank you po sa nagbigay. Sana may bawang na sa sunod. Charis. Natutuwa nga din ako magluto sa umaga ng mga sopas, ng champurado minsan, or di naman kaya ng spaghetti kasi gusto ko talaga na nabibigyan ko rin yung mga inaanak ko. Sa dami ko ba namang inaanak sa paligid ko ay kailangan talaga na maramihan din ako magluto ng ganyan. Sayang din naman kasi sa ingredients kapag magluluto ka lang ng 1/4 tapos bibili ka pa ng gatas. Eh ang gatas ngayon hindi naman 2 piso. Naku, kapag bumili ka pa sa tindahan talaga naman, mapapaaray ka na lang talaga sa sobrang mahal ng bilihin ngayon. Pero maiintindihan mo naman kahit sa Puregold, ang mahal-mahal din naman talaga ng bilihin. Kailangan lang talaga nating maghigpit ng sintron lalo na kung hindi naman tayo kumikita ng malaki. Kasi ang asawa natin hindi naman engineer. Ay nako, sa totoo lang talaga maganda naman ang kita pero maganda rin naman ang gastusan araw-araw. Sa mga oras na yan, kailangan ko nang gisingin si Andrew. Mga TESMARIE, hindi lang kayo ang nalilito sa mga anak ko. Nalilito na rin ako minsan. Ang nagising ko si Nigel, akala ko si Andrew. Nakakalito sa sobrang dami kong ginagawa. Kaya minsan may nagtatanong sa akin tungkol sa kanilang dalawa. Sino ba dyan si Nigel? Sino ba dyan si Andrew? <laughs> Ganon din po ako minsan. Pagkagising ko nga kay Andrew, ayan, nag-start na ako magluto ng pambaon nila sa school. For today's video mga TESMARIE, ang lulutuin ko ay pangmalakasang ham tsaka yung chicken burger ba yun? Yun kasi ang gusto nilang baon ngayon. Pinapili ko sila, hindi ako pala desisyon ngayong umaga.
Kailangan talaga umaga pa lang ay fresh na fresh ka para lahat ng gagawin mo ay sunod-sunod. Hindi ka nalilito sa dami mong trabaho. Kailangan pagkatapos niyan, alam mo na kaagad yung susunod. Halos lumipad ang kawali ko niyan sa kakamadali, mga TESMARIE. Kasi nga ang iniisip ko, paano kaya kapag sabay-sabay na sila sa pagpasok. Kasi sa susunod na pasukan, grade 1 na si Anton, tapos dalawa na silang high school. O di ba kakayanin pa kaya ng powers ko yon? Siyempre kailangan kayanin. Ganun talaga, no? Ang dami kasi nating anak, kaya kailangan talaga nating kayanin. Hindi talaga natin mawari ang pagod ng isang nanay kapag nasa loob ng bahay. Kahit sabihin mo na nasa bahay ka lang, pero Diyos ko Lord, napakadami po talagang trabaho ng isang nanay. Kaya alam ko maraming nakaka-relate sa akin dyan ng mga kananay ko na talaga namang full force magtrabaho at asikasuhin ang mga anak nila. Natapos ko na ngang ipak ang babaunin ni Andrew sa school. Ayan, paalis na siya. At sa mga oras na yan, kailangan ko nang gisingin si Anton kasi siya naman yung papasok, tsaka si Nigel. Pagkatapos po namin gawin ang pag-aasikaso, naglakad na kami papunta sa school. Napakaraming kwento ni Anton sa akin dyan. Kinukwento niya na sa akin yung gusto niyang mga regalo ni Santa Claus pagdating ng Pasko. Anak, napakatagal pa nun, wag excited. Pagkatapos ko nga siyang ihatid sa school, ayan na ang bubungad sa'yo, sangkaterbang gawain pa rin at hindi na natapos-tapos. Pero syempre, kayang-kaya natin yan. Kailangan nating magmadali sa pag-aasikaso at paglilinis ng bahay. Dahil alam nyo naman mga TESMARIE, magtitinda pa tayo ng milk tea. Kaya sa lahat ng gustong mag-avail ng milk tea, nandito lang po kami. Napakasarap ng milk tea namin at murang-mura lang. Diyos ko Lord, tingnan nyo naman ang ginagawa ko bago pa ako matapos sa loob ng bahay namin. Pero kapag natapos mo naman at nalinis mo naman lahat ng ligpitin, napakasarap sa pakiramdam. Feeling ko ang laki-laki ng bahay namin, pero sa totoo lang talaga pagpasok mo, nandun na lahat. Wala ka nang iikutan kundi nandun na lahat ng kailangan mo. Nandyan ang kwarto, nandyan na yung kusina, nandyan na yung CR. Kaya wag po kayong masyadong ma-amaze, maliit lang ang bahay namin pero kailangan nating linisan kasi nga ang asawa natin, ako napakagitil, charis. Sanay na sanay na talaga ako na nagmamadali araw-araw dahil sa dami ng ginagawa natin ay talaga naman makakasanayan mo na lang. Pero hindi ko maintindihan kung bakit hindi pa rin ako sexy sa mga panahon na to. Sa dami kong ginagawa ay palubo pa rin ako ng palubo. Hindi naman ako palakain pero tingnan niyo naman ang braso ko. Nako, parang gusto nang kumuwala sa damit ko. Habang naglilinis ako niyan mga TESMARIE, naglalaba na rin ako. Napakalaki talagang thank you ko dyan sa aking washing machine kasi kung nagrereklamo lang yan, sasabihin yan, pagod na rin siya. Araw-araw ko ba naman siyang ginagamit kasi ang gusto ko sa isang araw ay nakakapag-washing ako kahit isang ikot lang. Kasi nga para mabawas-bawasan naman yung nakatambak doon sa loob ng CR namin. Iniisip ko nga minsan sana yung labahin ko ay para pera na lang na hindi nauubos. Charis.
Pero aminin natin mga TESMARIE na kahit anong linis natin sa loob ng bahay natin, pag uwi natin para na namang binagyo. Ganun na lagi pala ang senaryo natin kapag sa mga gawaing bahay na hindi na nauubos. Kasi pagdating na naman ng mga estudyante natin, ayan na naman, sangkaterbang kalat na naman ang ibibigay nila sa atin. Pero syempre, mas maganda pa rin yung may nagkakalat kesa sa wala. Ayan mga TESMARIE, ilalagay ko na nga at i-refill ko na yung mga pinagbibili ko sa grocery nung nakaraang araw. Maglalagay nga pala ako dyan ng toyo, suka, tsaka ng patis. Nag-aaway kasi kami ni Eddie Boy dahil yung patis namin na binili ko nung nakaraan ay nalagyan ng mantika. Hindi ko alam kung sinong naglagay, kung ako ba o siya. Makakalimutin na rin kasi ako kaya hindi ko na rin alam. Pero siya yung sinisisi ko kasi ako yung tama. Ganun naman lagi, di ba? Siyempre, pagdating sa sisihan, hindi tayo magpapatalo kay Eddie Boy. Kailangan ako yung tama at hindi siya. Siya talaga yung naglagay ng mantika doon. Sa totoo lang mga TESMARIE, bumili ako ng mga lagayan ng suka toyo namin kasi gusto ko nga sana na pare-parehas yung mga lagayan. Pero kahit naman pare-parehas yung lagayan, malilito ka pa rin kung ano ang laman. Kasi nga daw magkamukha yung toyo tsaka patis. Kailan pa kaya naging magkamukha yung dalawa na yun, di ba? Nakaka-stress din minsan. Basta ako mga TESMARIE, tuwang-tuwa ako kapag nakakakita ako ng mga aesthetic na bahay. Pero hindi yun mangyayari sa bahay namin kasi nga ang daming nagkakalat. Fast forward na tayo mga TESMARIE, pagkatapos ko sa bahay namin, ayan, pumunta ako dun sa kapitbahay namin sa taas. Nanghingi ako ng mangga kasi ang mangga nila ay yung bang malutong pa, hindi pa yung hinog na mangga. At yun nga yung gusto ko kasi may alamang kami sa bahay. Huwag na kayong mag-isip ng kung ano-ano mga TESMARIE, gusto ko lang talaga ng maasim. Yun lang po, salamat sa lahat ng nanood. Bye!